Napakaraming simbahan sa buong mundo. Sa napakaraming simbahan, alin ang simbahan na tinatag ni Jesus? Malinaw na ipinapakita sa Biblia ang pangalan ng simbahan na tinatag ni Jesus. Sa Iglesya ng Diyos na nasa Korinto. Sapagkat inyong narinig ang uri ng aking dating pamumuhay sa Judaismo, kung paanong marahas kong inusig ang Iglesya ng Diyos at sinikap na wasakin ito. Sinasabi ng Biblia na ang pangalan ng simbahan na itinatag ni Jesus ay ang Iglesya ng Diyos o Church of God. Kung gayon, anong katotohanan ang sinunod ng Church of God? Ito'y aking katawan na ibinigay dahil sa inyo. Ang kopang ito na nabubuhos ng dahil sa inyo ay ang bagong tipan sa aking dugo. Ang Church of God na tinatag ni Jesus ay nagdiwang ng Paskwa, sumusunod sa bagong tipan. Anong araw ng Sanlinggo idinaos ang pagsamba sa Church of God na tinatag ni Jesus? Siya ay pumasok sa sinagoga ng araw ng Sabbath tulad ng kanyang nakaugalian at tumindig siya upang bumasa. At si Pablo ay pumasok ayon sa kanyang kaugalian at sa loob ng tatlong Sabbath ay nangatwiran sa kanila mula sa mga kasulatan. Ang Church of God na tinatag ni Jesus ay nangilin ng ikapitong araw Sabbath alinsunod sa bagong tipan. Sa Church of God na tinatag ni Jesus, ang mga babaeng miyembro ay nagtalukbong ng kanilang mga ulo gamit ang mga belo sa oras ng pagsamba. Subalit ang bawat babaeng nananalangin o nagpapahayag ng propesiya na walang talukbong ang kanyang ulo ay winawalang puri ang kanyang ulo. Ang Church of God ay nangilin ng Pasko at ng Sabat, at ang mga babaeng miyembro ay nagtalukbong ng kanilang mga ulo gamit ang mga belo sa oras ng pagsamba. At anong katotohanan ang ipinangaral nila? Araw-araw, sa templo at sa mga bahay-bahay, hindi sila tumigil sa pagtuturo at pangangaral na si Jesus ang Kristo. Dito'y nakilala ninyo ang Espiritu ng Diyos. Ang bawat espiritong nagpapahayag na si Jesucristo ay naparito sa laman ay sa Diyos. Gaya nito, ang Church of God na tinatag ni Jesus ay nangaral na ang Diyos ay dumating bilang tao.
Ang Church of God na tinatag ni Jesus 2,000 taong nakalilipas ay pareho sa Church of God sa panahon ng Espiritu Santo. Ang Church of God na nangingilin ng Sabat at ng Paskwa ng Bagong Tipan at sumusunod sa regulasyon ng belo ng kababaihan ay lumago hanggang sa magkaroon ng 3 milyong rehistradong miyembro sa 175 bansa hanggang 2020. Naging posible ito dahil isinasagawa ng mga miyembro ang pag-ibig ni Ina sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Sinusunod ang mga katuruan ng Espiritu at ng babaeng ikakasal na nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Ang Church of God ay sumusunod sa mga katuruan ng Biblia. Paliwanagin ninyo ng gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin nila ang inyong Ama na nasa langit. Ang Church of God ay kasama niyo.